Itong bahay na to guys, meron siyang basement. So dito daw sa basement, meron daw nagpaparamdam dyan. Kasi nagdi-dispose kami ng gamit dito. Sabi nung kasamahan ko na nag, ano, nag-volunteer, na nung mga nakaraang gabi daw, may naririnig daw sila mga nagtatawa ng bata dito sa loob ng bahay. So dito merong basement dito. Inaantay ko yung mga kasama ko dyan. Susubukan natin yung tapang natin since marites tayo, alamin natin kung sino-sino ba yung mga bata dyan sa basement. Buksan natin yung flashlight. Parang sa movie ah. Oh my gosh. Ayan. Oh my gosh. Sobrang dilim. Oh my gosh. Walang kukurap. Kasi may pinapakuha sa akin na ano. Yung may tool na pinapakuha sa akin, pinapahanap sa akin tool nandito daw sa baba. So parang kinikilabutan naman na ako, te. Pa- <laughs> Saan ba yung tool na yun? Oh my gosh. Hala, ang lawak pa. Hala. Oh my gosh. Saan na yung tool na pinapakuha yun? Oh my gosh. Whew. Yung kilabot ko abot na sa ano. Hanapin natin yung tool. Ano yan? Oh my gosh. Saan yung tool? Dami pang gamit to. I-dispose pa namin to lahat. Buenas. Alam mo, hindi ko na kaya. Hindi ko makita yung tool. Mamaya na lang, babalik na ako sa taas. Feeling ko. <laughs> feeling, feeling ko may kasama ako eh. <laughs> Gosh. Hindi ko na kaya ng powers. Gosh. Basta may narinig daw sila mga nagtatawa ng bata. Naantay ko pa yung mga kasama ko. Nakikita nyo lahat ng gamit na yan. Kailangan ma-dispose yan. Ang dami na namin na-dispose. Yung iba pinamigay na. Ako naman, nakakuha ko ng mga bags. Pinagpaalam ko naman. Kasi nga mahilig sa bag yung nanay ko, di ba? Kaya, napakaraming gamit. Yung may-ari yata parang nagkaroon sila ng... May kwento eh, parang nung namatay daw yung mga ano, mga mahal nila sa buhay, nagkaroon daw sila ng parang mental disorder hanggang sa nag-hoard na ng hoard ng mga gamit. Ganun daw eh. Kaya sobrang daming gamit na natambak dyan sa loob. Halos hindi ka na nga raw makagalaw eh, yung ano palang bago-bago pa lang na ano. Wala ka daw madaanan sa sobrang daming gamit na naipon. Kasi parang nagkaroon daw ng mental disorder yung may-ari nung, nung na, parang sunod-sunod na namatay yung mga mahal nila sa buhay. Tapos hanggang sa, para mapasaya nila yung sarili nila, shopping dito, shopping doon, bili ng ganito, bili ng ganyan. Kasi yun daw yung nakakapagpasaya sa sarili nila at nakalimutan daw nila yung lungkot. Ganun. Base lang to sa nakalap nating impormasyon guys ha. Kaya sa sobrang daming gamit na naipon, um, Pahirapan ngayon na mag-dispose. Kasi sila nasa ano na care facility na sila ngayon. Kaya nung naibenta tong bahay, yun yung gagamiting uh, support pambayad dun sa care facility. At yung mga anak, narinig ko yung, pa- yan na naman, <laughs> chismis na naman. Narinig ko yung pag-uusap ng mga anak na yung perang napagbentahan, hindi gagalawin yun hanggat buhay ang parents nila, ganon. Pangtustos sa care facility. Parang gagalawin lang yun kapag pumanaw na yung mga magulang nila. Kung, kung, kung magkano yung matitira, yun yung paghahati-hatian nila magkakapatid. Di ba ang ganda ng ano nila, ang ganda ng pamamalakad nila pag ganon sa kanilang pamilya. May pagkakaisa, nagkakasundo ang bawat isa. Yan. Kahanga-hanga. Kasi yung mga parents nila nasa ano na eh, ninety, ganun. Pang third day na namin para i-dispose yung mga natitirang gamit dito sa dalawang bahay. Ito namang kamalig nila na empty na namin to. Tignan niyo yung ano, mga gamit, ang dami. Grabe, ang dami pa dun. Dun sa bahay na yun, ang dami pa. Napakaraming gamit, grabe dinidispose nila. Ang daming ano, yung mga pwede pa. Nanghinayang ako. <laughs> Tinatapon na lang nila, grabe. Ayan, ang dami pang i-dispose. Nalinis na namin yung kamalig, punong-puno to kanina. Ayan. Ayan, ang daming mga gamit, mga hardware. Tapos, magpuproceed na raw kami dito sa second floor. Ang dami dito sa second floor. Ito yung lumang kamalig, pero nakatambak dito lahat ng mga gamit na ano nila. Ayan. Ayan, naibaba na yung iba. Ang dami pang lilinisin. Ayan o. Ayan. Ayun yung kasama ko. Tapos, kasi nga malapit na i-turn over to sa may-ari. Yung bago may-ari yung nakabili. Ayan. Ayan. Ayan, punong-puno rin yan ng gamit, mga makinarya, mga pwede pa. Pero dinonate na nila. Tapos yun, malapit na rin namin ma-empty yung laman nun. There's more upstairs?
Um, yes. You want me to show you?
Okay. Alright.
The hoarding edition of
Hoarding addiction. <laughs>
<laughs> hoard clean out edition of <laughs> Raniel. <laughs>